Guys, try ko lang tong larong to guys. Nakakatakot daw kasi to eh. Ayan kung anong ano to. Ay, Momo pala. Yung parang Momo guys. Yun. Yun yung larong Momo. Ay, hala, may namatay. Hala, ayun yung aswang. Takbo! Takbo! Hala, naglag. Ayun. Patay. Pasensya guys kasi pause nga ako ngayon guys. Di rin talaga ako Tagalog guys. Bisaya po ako guys. Ito na, dito na tayo. Siguro ko din ako mamatay. Sige guys, try. Kasi bago pa lang ako dito sa larong to guys eh. Sorry. Tagal. Paano ba kasi to? Ito, ay, yung anong larong to. Ayan na, bukas na. Takbo na tayo. Yon, yon. Yon, dito tayo dito. Yan, may kasama ko dito guys. Yan no. Dalawang lalaki. Oh, ayun, hala, may aswang! Aray ko, di nakatakbo. Di na ako nakatakbo. Di ko kamatikod. Ay. Ano yun? Ay, may nabilang pala dito guys. Yan oh. Para mabukas, kailangan mabilang. Yan pala. Ano, dami na naglalaro dito. Tagal mabukas eh. Tagal nga ni mabukas nga ni. 5, 4, 5, ano, 3, go na! Bukas na, bukas, bukas na, bukas na. Yon, takbo, takbo na. Ay, ay, ano to? Kuha-kuha pera. Mga pera mga tao dito. Joke. Ako lang guys ah. Ano ba to? Ba't parang hindi gagana yung light? Hindi gagana yung flashlight ko eh. Tayo dito, dito. Ano mga aswang? Nasaan yung aswang dito? Wala eh. Ito may tao dito. Ay pre, ano gawa mo dyan pre? Narelapse eh. Dito tayo takbo. Punta tayo dito. Punta tayo. Ay, pat! Ay, dito na pala yung aswang. Gagi.